Ano yun, nahirapan sila?
Medics pala ako dito.
Ha?
Medics. Dito sa akin pumunta manghingi gamot.
Bakit? Anong nangyari?
Medics nga ako.
Flyer lahat ito. Itong tatlo na ito.
<laughs>
So, sana itaas yung paa ko eh.
Mabannog da mo gayam aya. Siyempre mamintallo eh.
Oo ah. Ah, fighting po, ah, unang fighting.
Oo.
Ah, mananalo ng kung sino yung mananalo.
Nanalo.
Wala pang medal yun. And then second, fighting for gold na yun.
Oh. Ay, kaya pala.
Ngayon, ma-eliminate yun. Kung sino yung nanalo ng gold doon, lalaban uli doon sa ano.
Siya na lang. Kaya pala kaya pala pagod na yung mga nananalo, minsan natalo na.
Pairing-pairing. Oo, kung sino yung, kunyari, nanalo ka ng gold, la- magkalaban kayo uli.
Oo, oo.
Ay, ng silver, ganyan.
Ng gold, about sa gold. Kaya pala yung nanalo na, matatalo din kasi pagod na eh.
Oo.
Lakasan ng resistensya 'to. <laughs> Ito oh, ang ligsi.
Ayan o, gold na yan o, gold na yan. Oo, gold na yan eh. Kasi gano'n, pagka nanalo ka, yung pangatlo, yung
Ito pare parehas niya maligsi eh.
Oo. Parehas na yan na nanalo.
Kay oo nga, oo nga.
Ng nanalo.
So, gold na.
Parehas na winner. So maglaban sila ngayon kung sino yung gold.
Gold na. Bata pa yata na, mga bata pa kasi. Grabe 'no?
Pinas yan eh. Ito, ito malaki.
Ay, Pilipinas?
Hmm, karate din.
Oh. Ang ligsi niyang kumilos. Bata.
Ayan, pero magaling din yung ano, yung...
Nakablo.
Oo, magaling din yun. Sila kasi, lagi ang ano nila, practice. Ay, dito naman, konti off lang.
Oh. Kaya nga eh.
Mga
Ang ligsi niya, no?
ay ganyan sila sa Pilipinas. Nanalo na.
Oo, kaya pala. Ayan, Kabangil. Ah, Pilipinas pala, Kabangil. Mama Kabangil.
Kunin mo, di mo tignan ko na.
And then Bronze Maurena. Maurena? Please proceed to staging area.
Laki ng soba. Buo talaga.
Eto talaga. Eto si Lovely Chair na to. Ito yung magbla-bla, ay, mag, mag-pre-premiere. Ito yung Lovely Chair ko, naka-premiere, mag-premiere to. Ayan to. Mm. Focus ko kayo nga. <laughs> Ayan oh, Papa Bones, ang sarap yung pagkain ni Sis Adoracion, oh. Wow.
Oh, hindi malanta, ay, hindi lanta, ano.
O hindi sa lanta. Alam mo, ang ginawa niya, Papa Bones, kaya hindi halatado. Hinati niya, oh. Tingnan mo, Papa Bones, ginudwa na si ka. Tatlo ang halatado nga lantay. <laughs> Papa Bones, sarap-sarap, oh.
Sarap nga.
Wow, yummy, yummy. Sabay, sabay, may sticker na palaman. O, saan ka pa dyan?
Nanonood ako kay Sir, ano, naka-silent pa lang ako, naka-busy. Tapos bigla na lang si Sir Pagkakay na.
Oo, kaya nga, ganun si, si, si Papa Bones, ganyan siya, oh. Ano ba yan? Si Papa, si Lady, <laughs> si Lady, si Lady Pakandagas. <laughs> Lagi niyang inaasar.
Ganyan yung, ganyan yung ano.
Hindi ko dapat pala na. Sabi niya nga.
Tapos tawa ako na, tumawa ako kasi naka-video lang ako eh.
Sabi niya gano'n, Mama Choco, nandiyan ka pa ba? Ah, ah, sabi niya, kaya, bakit siya kumabila? <laughs>
Oo nga, minsan, ay bahala ka sa buhay mo. <laughs> Sabi. Tapos puntahan ko yung sa messenger ba? Hi, Papa Bones. <laughs> <laughs> Si Lady, ah, si Lady Pangandagas, ah. <sighs>
Ano, si Lady Pandagas at saka si ano ba? Si...
Single yata siya, hindi yata nag hindi yata nag-asawa kasi yung boyfriend niya yata <laughs> parang nagloko.
Tsaka si ano? Si, si ano, sino nga yun? Si Trouble.
Si oh, travel.
Silang dalawa na ba?
Ay, hindi, ayaw nga daw.
Hindi ah, hindi nilolo niloloko ka ni Meno. <laughs>
Ano, pagpartneran niyo silang dalawa ni ano, ni Christine.
Bata pa si Christine kasi, sixteen. Pero si si Lady, single yan kasi nga yung boyfriend niya yata manloloko mga yan. <laughs> Sabi pa sa kanya.
Nagpapatawa na lang kung minsan si Lady.
Oo. Single yan.
Pero alam niyo, parang gusto ko silang dalawa ni ano, ni Trouble, tsaka si, tsaka si ano, Christine.
Travel? Oo nga, single-single naman sila, 'di ba?
Sino, si Kristen? Oo. Ay, may edad na yata si Travel eh.